Oh, lalim. Oy, lalim. <laughs> Ganda na itsura dito. Okay, good morning, good morning. Long ride kami ngayon. Long ride sa malapit. <laughs> Hindi pa gumagana yung ano, ay, wala nang intercom mo, pre. Mag-soundtrack pa na lang. Sige, sige. Sana maayos yung audio ko ngayon. Kasama ka naman. Ikot lang kami ng Cavite.
Pakas muna tayo, Dangari.
Sige, sige. Tatlo lang kami ngayon. Dahil yung isa, mukhang tinokshoot kami. Ang sa atin si Boss Dodong. Eagles. Inabot na ng liwanag, may sinag na. Okay, makalagpas na tayo ng Bacoor, mawawala na yung kaba ko. Ingay kasi ng vibe ko eh. Uy, what happened? Ah, palitan. Ano? Papagas kayo? Papagas ka ba dyan?
Dito na tayo lahat.
Ha?
Dito na tayo lahat.
Ha?
Dito na tayo lahat.
Sige, sige. Okay, pagasolina muna tayo dito.
Kaya pagalitan ka pa nga ni Sarah, di ba sabi niya, ilista mo na! Di ba sabi niya sa'yo?
Sige. Ano? Tara na. Let's go. Okay, enter na kami ng Dasma, no? Naka-enter na pala, hindi pa lang i-enter. Sana tapos na yung mga ginagawang daan dito para smooth lang yung biyahe. Biglang hinto.
Daming patagaytay ngayon ah. Daming nakamotor oh. Ay, magra-rides. Mga par, Sunday pala ngayon oh. Kaya matik na yan. Maraming akit ng Tagaytay. Ayos. Mga tapos na pala yung mga ginawang daan dito. Smooth na din. Sunod, i-espaldo na to. Pero kahit yan to maganda na oh. Ang bilis si boss! Ang bilis si bossing! <laughs> Tela, yung isa, naiwan. <laughs> Ito ang palatandaan pag packet yan na ng Tagaytay. Yan, Hacienda. Packet yan na ng Tagaytay niyan. Mabisa! Woo! Lumalamig na yung temperatura. Temperatura? <laughs> Temperatura. Oh, lamig-lamig na. Psst, iwas tayo sa Fortuner. <laughs> Boss Jensen, Santa Rosa, Nasugbu. Papunta tayo Nasugbu. Kakain tayo ng bulalo dito sa Tagaytay. Sakto sa malamig na panahon. Uy, ang ganda ng tanawin dun oh. Doon na lang sa Mahogany. Sige. Ay, doon daw kami kakain sa Mahogany. Ubus na pala yung gear. <laughs> Ah, tuli ni boss! Lagpas na pala kami. Bumalik lang kami. Ah! Kawa na pre, hindi ko alam yan eh. Tagal na kasi hindi kami nakabalik dito. Dati di ko ito na-videoan pre. Di pa ako vloggerist nun eh. Saan masarap, dapat pinupuntahan. Kaya nandito kami sa Silang. <laughs> Kain muna kami.
Montage. <laughs> Okay, alis na kami dito. No. Bossing, sakay na bossing. Hinto tayo sa gasolinahan. Okay, galing Tagaytay no, bababa na kami ng Nasugbu. Boss Vernon, tamang habol sa amin siya kanina. Humabol lang, nagplano. <laughs> Ah, di pa rin tapos yung ginagawa dito. Tapos simula nung nagbabike ako, ginagawa na to ah. Kala namin di na, to, di na susunod to eh. Na-late lang pala ng gising. Ganito pala yung kalagayan dito. Oh. Lubak-lubak. Ah. Sabayan na natin si boss. Dalawang Mio, isang Raider F I N R S one fifty. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magigiting. Welcome to Nasugbu.
Wait lang, may mga kasama pala kami.
Hoy, asan na kayo?
<laughs> Nasa...
Nasa G C na.
<laughs> Wala pre, humihigop ng sabaw. Humihigop ng sabaw. Okay, pangalawang gas. Kailangan may budget ka talaga dito eh. Hintayin muna namin sila bago kami mag-kurba, kurbads. Kurba, kurbads.
Lakas! Lakas ng rider!
Oh, yung lalim. Oh, yung lalim. <laughs> Uy. <laughs> Uy. Ganda ng look. Ganda ng itsura dito. Doon na lang. Sige. Lah. <laughs> Namatay. Ah! <laughs> Namatay ang putik. May nagpipitik doon, oh. Mamaya papapitik kami dyan. Mamaya na, bababad muna kami dito. Sarap, oh. Magkano isang ganyan, te? one twenty.
Pala ito.
thirty na, te.
Tapos doon. Diyan ko na.
Sobrang linaw. Tapos may mababa din. Kaso ito, one hundred steps.
Maotap. Stairway to heaven.
Stairway to heaven. Hirap paakyat nito mamaya. Tinan mo. Kaya mag-relax na tayo.
Pag ano, pag akyat mamaya, yan ang mahirap din.
<laughs>
Saan malapit, doon tayo. <laughs> Yan.
Kung saan na malapit.
Islam. Eh, sulit ang thirty pesos.
Bossing. Jordan!
Yan, oy.
Di ba?
Malalim ka dito. Mas ano dito, maganda dito sa kabila, no? Mas malalim dito.